Magkatuwang na tinatalakay na ngayon ng Cotabato City LGU at Metro Cotabato Water District ang tulong na iaalok ng Japan International Cooperation Agency o JICA upang matugunan ang patuloy na kakulangan ng supply ng tubig sa lungsod. Nagpulong kamakalawa si City Mayor Bruce Matabalao at ang pamunuan ng MCWD para pag-usapan ang resulta ng pag-aaral na matagumpay nang naisakatuparan ng JICA para sa planong pagpapalawak ng water supply project na layong mapahusay ang distribusyon ng malinis na tubig sa Cotabato City. Pero nananatiling hamon sa implementasyon ng proyekto ang pagbabayad ng value-added tax na ayon sa MCWD ay mabigat sa kanilang panig dahil sa laki ng halaga na kailangang ilaan. Dahil dito, lumapit ang MCWD sa lokal na pamahalaan upang humingi ng tulong sa pag-asikaso at pagresolba sa usapin ng buwis. Tiniyak naman ng city government na hahanapan ng paraan ang nasabing issue upang hindi maantala ang proyekto na nakalaan para sa mamamayan ng lungsod, lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng demand sa tubig bunsod ng lumalaking populasyon. Layunin ng naturang proyekto na mapalawak ang kapasidad ng MCWD at matiyak na sapat at tuloy-tuloy ang supply ng tubig sa mga kabahayan at establishmento sa lungsod. Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.